Magandang tanghali sa inyong lahat. Nandito naman kami ngayon sa taas ng um, bundok sa rest house ni Small Betribol at saka ni Alvin Patrimonyo. Shout out kay Tita Bods. Shout out kay Tita Bing.
Tita Bods. Nga.
Shout out kay uh, Melchor Vigor.
Pansin. Oo.
Shout out kay Tita Bing. Shout out kay uh, Tita Jodette. Shout out kay Tita Jennifer. <laughs> Ayan po. Dito po kami sa rest house ni Tita Alvin. Ito po yung magmumukbang po kami. Kasi kaarawan ni Tito Alvin, ika twenty-one years old. <laughs> Ay, saya-saya talaga, di ba? Ah, birthday ni ni Alvin ni Alvin Patrimonyo, ika forty-two years old na.
forty-two years old.
Yan po, si shout out kay Tita Jennifer. Ito po yung magmumukbang po kami. Mayroong hipon, mayroong bihon, may mayroong uh, basta ganon. Halo-halo na. So, may papaya. Uh, ito po yung aming imumukbang. Kahit uh, kunti lang, basta sama-sama, masaya. Yan po. Shout out kay uh, uh, Roger Galilea. Roger, no?
Yes. Sige, makmak na si Roger.
Roger Staga. Si Roger Galilea. Si... Yan po, no? Ito yung imumukbang po namin. Si Alvin Patrimonyo, nagasindi ka kanyang cake.
Happy birthday to you.
Ang ganda ng cake niya kasi hindi ko alam to, may dagat, may buhangin, may, may mga
May, may baras-baras ah.
Birthday, happy birthday
may ibon pa yung kanyang is Ang ganda talaga ng cake niya, oh.
to you.
Hindi ko alam kung niyog to o saging to. Lagi na.
Niyog.
Blow candle. Yay! <laughs> Happy birthday! Kay Nana!